Ang pagbubulay sa butil ng buhay is the best way to conclude our day dahil ito ay magsisilbing pagpapala upang manatili sa atin ang kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa Kanya. Samahan niyo po ako muli sa ilang minuto ng tahimik na pagninilay at pasasalamat sa mga biyayang ating natatanggap sa buong araw. Bigyang espasyo natin ang Diyos upang mangusap sa ating mga puso.
Dunong at kapahingahan, tiyak ating matatagpuan sa pagbubulay sa butil ng buhay. Sa butil ng buhay.
Kapayapaan ang sumaating lahat, mga kapatid, sa gabing ito, sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kumusta ka, kapatid? Welcome po sa ating evening devotion. At muli, maraming salamat sa inyong pagtutok. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ralph Cruz, nagagalak sa Panginoon sa pagbibigay niya ng pagkakataong maisagawa natin ang sama-sama ang pagbubulay sa butil ng buhay. Dito lamang yan sa UMCTV. Maaari niyo pong i-comment kung saan lugar kayo nanonood ngayon at pwede niyo rin pong i-share ang ating devotion upang mas makaabot pa ng mas marami. Simulan po natin ang ating gawain sa gabing ito sa isang panalangin. Pangunahan po tayo ni Pastor Dennis Nama mula sa ating iglesia sa Abu Dhabi. Pastor, pwede niyo po ba kaming pangunahan sa ating panalangin?
Isang maganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po si Pastor Dennis Nama ng United Methodist Church Abu Dhabi and United Methodist Church Abu Dhabi Musaffah Mission. Maraming salamat po sa Panginoon at salamat po DS Ralph sa pagkakataong ito na ipinagkaloob niyo po sa akin upang maging bahagi po ng pananalangin para po sa ating bansang Pilipinas at maging dito po sa lugar kung saan kami ay naroon ngayon. Samahan niyo po ako sa maikling pananalangin. Banal at makapangyarihang Diyos, patuloy po ang aming pagpupuri at pagpapasalamat sa iyong biyaya, pag-ibig at pagmamahal sa bawat isa sa amin, Panginoon. Sa gabi pong ito, Panginoon, dalangin namin na ang iyong kalakasan, kapangyarihan at patuloy na pagkilos ng Banal na Espiritu ang aming tunay na makamtan, Panginoong Diyos. Sa amin pong mga buhay, lalong-lalo na po sa aming bansang Pilipinas, ay patuloy po ang aming dalangin ng iyong biyaya, Ng iyong pagpapala at patuloy na pagkilos sa buhay po ng bawat namumuno sa aming bansa, Panginoon. At patuloy po naming idadalangin, Panginoon, ang aming bansang Pilipinas ay para sa iyo lamang, Panginoong Hesu Kristo. At ganon din po, nakikiisa po ako, Panginoon, sa patuloy na dalangin ng bawat isa sa amin para po sa iyong misyon dito po sa Abu Dhabi. Dalangin namin, Panginoon, na ang bawat kapatid namin, Panginoon, the OFWs in diaspora, Panginoon, maging ang ibang lahi, Panginoon, ay patuloy mo pong gamitin ang bawat isa sa amin upang maging tunay na daluyan ng iyong pagpapala, ng iyong katotohanan, ng iyong pagliligtas na para sa lahat, Panginoon. Salamat po, Panginoong Diyos, at patuloy po naming hinihiling na kami po iyong gabayan, patnubayan at pangunahan sa patuloy na pagtugon sa iyong misyon at patuloy na pagpapahayag po ng iyong kaharian dito sa lugar na ito, Panginoon. Muli, Panginoong Diyos, sa iyo po ang pinakamataas na papuri at pagsamba. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At muli po, maraming maraming salamat po, Pastor Ralph Cruz, sa pagpapaunlak po sa amin upang maging bahagi po ng pananalangin para sa lahat po. To God be all the glory.
Amen and amen. Maraming salamat po muli, Pastor Dennis. Nawa patuloy kang pagpalain at gamiting pagpapala ng ating Diyos. Ngayong gabi, samahan niyo po ako sa pagbubulay sa butil ng buhay. Ang title po ng ating devotion ay The Importance of Scripture. At ang ating teksto ay matatagpuan po sa aklat ng Kawikaan, Kabanata 8, mga talata 32 hanggang 36. Ganito po ang ating mababasa. At ngayon, aking anak, ako nga ay pakinggan. Sundin ang payo ko't liligaya ang iyong buhay. Upang maging matalino, ang turo ko ay dinggin mo. Huwag mong pababayaan, nilalayuan ito. Mapalad ang taong sa akin ay nakikinig, sa akin ay nag-aabang at palaging nakatitig. Pagkat ang makasumpong sa akin ay nakasumpong ng buhay, at ang kalooban ni Yahweh ay kanyang nakakamtan. Ngunit ang di makasumpong sa akin, sarili ang sinasaktan, ang napopoot sa akin, iniibig ay kamatayan. Dagdag nawa ng Diyos ang kanyang mayamang pagpapala sa pagkabasa natin ng kanyang mga salita. Sa ating mga Kristiyano, ang Biblia ay hindi lamang isang makasaysayang dokumento o isang collection ng mga ancient texts. Ito ay ang buhay na salita ng Diyos na nagsasabi ng katotohanan, nag-aalok ng patnubay, at nagdudulot ng karunungan at kaaliwan. Sabi po sa binasa nating teksto sa talata 32, At ngayon, aking anak, ako nga ay pakinggan, sundin ang payo ko't liligaya ang iyong buhay. Napakaganda. Ang susi upang magkaroon tayo ng maligayang buhay, ang sabi po, pakikinig at pagsunod sa salita ng Diyos. Sabi nga po, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, pakinggan mo ang Biblia at sundin mong tunay. Amen? Sa Hebreo 4, sa talata 12, ang sabi, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Ang mga talatang ito, mga kapatid, ay naglalarawan ng tunay na kalikasan ng banal na kasulatan. At kung paano ito nakikipag-ugnayan sa kabuuan ng ating pagkatao. May kapangyarihan itong bumago ng ating buhay, ng ating puso-isip. Kaya sa mundong ating ginagalawan na punong-puno ng distractions, uncertainties, and confusions, the importance of Scripture must be understood. Sapagkat bilang mga mananampalataya, una, kinikilala po natin that the Scripture serves as a foundation for our faith. Sabi nga, salita mo ang tanging sandigan ko. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, patuloy natin siyang nakikilala. Naunawaan natin ang kadakilaan ng kanyang pag-ibig at maging ang kanyang mga katangian ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Ano yung magandang alalahanin, ano? Yung tagpo po sa Matthew 4, yung temptation of Jesus. Ang makikita po natin, when Jesus was tempted in the wilderness, He responded not with personal wisdom, but with Scripture. Di ba? Sabi niya lagi sa mga temptation sa kanya, nasusulat. Ipinapakita niya po sa atin, mga kapatid, ang kahalagahan, yung pagtutuon sa ating sarili sa katotohanan ng salita ng Diyos. Sa talata 34 hanggang 35, yung paalala po sa atin, mapalad ang taong sa akin ay nakikinig, sa akin ay nag-aabang at palaging nakatitig. Pagkat ang makasumpong sa akin ay nakasumpong ng buhay at ang kalooban ni Yahweh ay kanyang nakakamtan. Ang kalooban ng Diyos ay napakasarap makamtan sapagkat ang kalooban ng Diyos ay laging mabuti. Nakahihigit, mga kapatid, yung nakafocus sa Panginoon. Yung nag-aabang at palaging nakatitig, ang sabi. Ganon ka ba, kapatid? O sa sipi tayo nag-aabang at laging nakatingin? Sa pagbabasa natin ng Biblia, naliliwanagan tayo, mga kapatid.
Sa mga pahayag ng Diyos tungkol sa kanyang sarili. Ano? Nagkakaroon tayo ng kamulatan. Gumagabay ito sa atin sa bawat aspeto ng ating buhay, mula sa mga relasyon at trabaho hanggang sa mga pagsubok at tagumpay. Kaya napakaganda. Patuloy nating mahalin ang banal na kasulatan. Ikalawa, the Scripture provides wisdom for daily living. Wow! Napakahalaga niyan. Lalo na po madalas may mga ma-encounter po tayo sa araw-araw ng ating buhay, ano? Mga turo at gawa na mukhang tama. Lalo na kung marami ang gumagawa. Pero sabi ng Eraserheads, bago maniwala, mag-isip-isip ka muna, marami ang namamatay sa maling akala. Sa Kawikaan 14 verse 12 at 16 verse 25, iisa po yung sinasabi sa atin. May daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. Tandaan po natin, mga kapatid, kailangan natin ng Bible. The Bible stands as an unwavering source of moral guidance. Ugaliin nating mag-consult sa Bible. Magbasa tayo. Magbulay-bulay tayo sa salita ng Diyos. Amen? Sabi po sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make your path straight. When we immerse ourselves in Scripture, we gain clarity and directions, aligning our decisions with God's will. Maging sa pagharap po natin sa mga challenges and hardships of life. Kung minsan, unpredictable eh. Okay ang lahat, maya-maya, ibang-iba. Bigla na lang, hindi na okay. But the Scripture reminds us that we are not alone. Sabi nga, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Parang mali yung aking tono, no? Pero yun yung makikita natin, ano? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119, 105.
Kaya kung titingnan natin mga kapatid, in moments of darkness, God's Word illuminates our way, reassuring us of His presence and guidance. Panghuli, the Scripture fosters community and unity among believers. Sa ating sama-samang pagbabasa at pagbubulay, hindi lamang yung paglago ng kaalaman at pagkaunawa sa salita ng Diyos ang naidudulot, kundi maging yung paglakas ng ating pag-ibig at pagkakaisa bilang iglesia, bilang pamilya ng Diyos. Yan po yung nilalarawan sa mga gawa. Kabanata 2, talata 42. Di ba? Sabi ron, inilaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol. Magsama-sama bilang magkakapatid, magsalo-salo sa pagkain ng tinapay at manalangin. Nawa, ito rin po yung ma-observe ng bawat isa sa atin, sa ating mga pagsasama-sama, sa mga small groups, Bible study, Sunday school, care groups. Huwag tayong magpagalingan. Paalala lang mga kapatid, walang magaling kundi ang Diyos. Amen? Check natin lagi yung ating puso, yung motibo natin sa ikalalago natin at ikatitibay ng ating pag-ibig at pagkakaisa ang dapat makita. Ang kahalagahan ng banal na kasulatan ay nakikita sa kakayahan nitong baguhin ang ating buhay, ang ating puso, gabayan ang ating mga desisyon at magtatag ng isang masaya at masiglang pamilya ng Diyos para sa kapurihan ng ating Panginoong Kristo. Amen.
Amen and amen. Maraming maraming salamat po muli, Central UMC Vesper Choir, sa inyo pong mensahe ng awit na hatid po sa bawat isa sa atin. Dalangin po namin ang patuloy na pagpapala ng Diyos, ang patuloy niyang ipagkaloob sa inyong buhay at sa inyong ministeryo. Sige po, sa sandaling ito mga kapatid, samahan niyo po ako. Tayo po ay manalangin. Kami, dakilang Diyos, ay sama-sama na nagagalak, lumalapit sa iyong biyaya at kawaan sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Salamat sa napakagandang gabing ito na ipinagkaloob niyo sa amin, ang patuloy na makapagbulay sa iyong mga salita. Salamat, Panginoon, tunay na kami nagkukulang sa pagbibigay halaga sa iyong mga salita, Panginoon. Kaya malimit ito, Panginoon, ay naisasantabi namin sa aming mga pang-araw-araw na kaabalahan. Ito, O Diyos, ay hindi namin nabibigyan ng importansya. Patawarin niyo kami. Subalit ang katotohanan ng pinapaalala mo sa amin sa gabing ito, Panginoon, ng iyong mga salita ay napakahalaga. Ito, O Diyos, ay pundasyon ng aming pananampalataya. Ito'y nagdudulot ng dunong, Panginoon, na magagamit namin sa araw-araw. At patuloy itong nagbubuklod sa amin, nagpapalakas sa amin bilang mga mananampalataya. Ang aming pagmamahalan, malasakitan at pagkakaisa sa pamamagitan ng iyong mga salita na nagbibigay sa amin ng liwanag at inspirasyon, Panginoon, ay patuloy na maranasan namin ang iyong kapangyarihan at kadakilaan. Panginoon, sa gabi pong ito, patuloy naming hiling na patawarin niyo kami sa lahat ng aming pagkukulang. At patuloy niyo kaming tulungan na hindi namin maulit ang aming mga kamalian sa iyo. Patuloy mo kaming akayin, dakilang Diyos, sa liwanag ng iyong mga salita. Gawin mong bukas ang aming mga tahanan sa iyong mga salita. Tulungan mo kami, Panginoon. Patuloy itong pagbulay-bulayan sa aming mga tahanan ng bawat miyembro ng aming pamilya. Tulungan mo kami. Madama namin ang kagalakan na nagmumula sa iyo sa pangalan ni Jesus. At patuloy, Panginoon, na ikaw ang magpala higit sa aming mga idinudulog, hinihiling, inaasam. Salamat po. Patuloy niyo kaming bigyan, Panginoon, ng iyong liwanag. Patuloy niyo kaming akayin sa iyong landas ng katuwiran at kabanalan. Salamat, dakilang Diyos, sapagkat patuloy mo kaming pinapaalalahanan sa iyong kalooban. Nagtitiwala po kami na ang bawat tahanan namin, Panginoon, ay patuloy na maglalaan ng panahon para sa iyong mga salita, para sa pagbubulay ng iyong mga salita. Ito, Panginoon, ay patuloy naming iingatan, mamahalin sa aming mga puso. O Diyos, sa gabing ito, inihiling po namin na patuloy niyo kaming samahan, dakilang Diyos, sa lahat ng lakbayin po namin, ang mga magsisipag tungo, dakilang Diyos, sa kanilang mga probinsya para po makibahagi sa paggunita sa kanilang mga yumao, Panginoon, sa mga mahal nila sa buhay. Tulungan niyo po, Panginoon, ang bawat isa. Ingatan niyo po ang mga magsisipagbiyahe. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang aming mga Pagsasama-sama, ang pag-alaala namin sa mga mahal namin sa buhay. I-bless niyo po kami, Panginoon. At patuloy ka naming maranasan. Ikaw ang maging sentro, dakilang Diyos, sa aming paggunita, sa aming pag-alaala. Maalala namin, Panginoon, ang katapatan mo sa buhay ng aming mga mahal sa buhay, upang ang pagpupuri, ang pagpapasalamat ay patuloy na mahayag sa aming mga buhay. Salamat po, dakilang Diyos. I-bless niyo po ang bawat isa. Akayin niyo kami, Panginoon, sa iyong kalooban. Ikaw ang Diyos ang patuloy din pong maranasan, maging ng mga may karamdaman sa gabing ito. Hinihiling po namin, hipuin niyo po ang bawat isa sa amin na may mga dinaramdam sa aming lupang katawan. Kagalingan sa pangalan ni Jesus ang aming hinihiling. Dumaloy sa amin ang iyong kapangyarihan. Bigyan niyo kami ng panibagong lakas at kalusugan sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po, Panginoon. Pagpalain niyo po, dakilang Diyos, ang bawat isa, ang bawat tahanan namin, Panginoon, ang bawat idinudulog ng aming mga kasama sa gabing ito, Panginoon. Ikaw ang Diyos ang patuloy na masumpungan. Nananalig kami na sa iyo, Panginoon. Mayroong katugunan, may lunas ang bawat karamdaman. Salamat po at maging ang aming mga suliranin ay mayroong solusyon sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat, dakilang Diyos, sa malayang pagsamba, sa malayang pagbubulay ng iyong mga salita. Maraming salamat sapagkat malaya kaming lumapit, Panginoon, sa iyong presensya upang dalhin ang aming mga prayer concern. Ikaw ang Diyos, ang patuloy naming inaasahan na patuloy na magpapala sa amin. Bless nyo kami, Panginoon, sa lahat ng sandali, maging sa aming pamamahinga sa gabing ito, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa. At patuloy niyo kaming bigyan ng panibagong buhay na gagamitin namin sa pagdakila ng iyong pangalan sa araw ng bukas. Purihin ka, O Diyos, sa gabing ito, sa buhay at paglilingkod ng bawat isa sa amin. Sa pangalan ni Jesucristo ang aming Panginoon, ito ang aming dalangin. Amen at amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Kung kayo po ay napagpala sa gabing ito, samahan niyo po ako muli sa susunod na episode. Ako po si Pastor Ralph Cruz, nagsasabing kung ibig natin ng mapayapa at maligayang buhay, ugaliin natin ang pagbubulay sa butil ng buhay. Pagpapala po ang sumaating lahat.
Dunong at kapahingahan, tiyak ating matatagpuan sa pagbubulay sa butil ng buhay. Sa butil ng buhay.